Hi guys! Happy New Year po sa inyong lahat. Ayan, kagabi po yan, nag-celebrate po kami dito sa bahay ng asawa ko sa aking biyanan kung saan doon kami nakatira. So, nandyan din po yung aking sister. Dito po siya nag-Christmas saka nag-New Year sa Surigao. Then, yung kapatid ng asawa ko, dito din sila nag New Year's Eve dahil meron din sila doon sa kanilang bahay. Pumunta rin sila dito sa amin upang dalawin din yung kanilang mama, yung aking biyanan. So, ayan, nagsalo-salo kami kumain ng alas 12 ng gabi sa aming New Year's Eve. Yan po ang aming medianoche. So, ayan. Tapos dumating yung isang kapatid ng asawa ko, may mga anak, ayan. So, namahagi naman sila ng kanilang blessing. May mga regalo yung mga anak ko, yung pamangkin niya na iba, si mother, yung kapatid niya na babae, saka yung aking asawa. Ayan. So, ayan, masaya po dahil nagkasama-sama po dito sa bahay ngayong New Year. So, ayan, mga bata, lalong nagkagulo, nagkasayahan. So, ang ate ko ay nagkaraoke naman siya. Pagkatapos namin kumain, ayan na yung nangyari, nag-ano na, karaoke marathon na kami. Nagkantahan na. Tapos maya-maya naman, iniyaya namin yung kapatid ng asawa ko na kumain. So, nag-celebrate din sila kaya hindi na siya kumain. Purpose niya is dumalaw lang talaga dito sa ancestral house ng kanilang parents. Ayan. So, andyan yung aking bunso, yung aking panganay, yung mga pinsan niya. Yan, si mother po yung naka-yellow. Ayan, si Francis. So, magulo yung aming kusina dahil ayun, naghanda nga kami. So, marami pang kailangan hugasan. So, later na lang kasi nagkasayahan na sa bahay. So, iba talaga pag New Year sa Pinas kasi napakasaya kasama lahat ng pamilya, kasama yung mga kapatid, pumupunta, dumadalaw sa mga magulang para din ma-celebrate ang New Year. So, ayan. So, nag-wine-wine yung aking anak. Ako din, ayan yung ano niya, gift niya from tita niya. So, yung isa kong anak, meron din siya, tsinelas yata yung sa kanya. Yung kanya is towel, ayan. So, ayan. So, nagkainuman na lang RH. Hindi naman naubos. Parang tumikim lang. So, nakashot lang ako isa. Tamang pang-circulate lang ng dugo. So, Another day na naman bukas. So, first day of January 2024. Hoping maganda ang pasok ng taon, malayo sa mga trahedya, kamalas-malasan. Always pray and good health sa ating Panginoon para gabayan palagi tayo. Marami tayong marireceive or mga unexpected blessings na dumating. Pagpapasalamat natin sa ating Poong Maykapal. Ayan. So, sabi nga, i-share din sa iba. So, yun naman dapat, 'di ba? So, ayan, yung aking sisi, kumakanta na siya. So, ang handa pala namin, guys, hindi naman bongga yung aming handa. Basta may pinagsaluhan lang kami kasi yung in-expect namin na darating na pera, hindi siya nakarating. Kaya simple lang talaga ang aming handaan. Yan, mga friends niya nasa labas ng computeran. So, nag-inuman din sila. Yan. So, ayan kami sa loob. Ayan.